Hello, mga ka-farm! For today's video, ipapakita ko sa inyo yung mga tilapia namin sa fish pond. Magti 3 months na nga pala ang mga ito. Kaya naman sabi ng asawa ko, subukan na daw namin magtimbang. Maaga kaming nagising ngayon para manghuli. Pagdating namin, walang masyadong lumalapit. Alam yata nilang manghuhuli kami. At dahil nga mababaw yung ginamit namin ay nahirapan ang asawa ko. Kaya naman sabi niya, gawa muna siya ng net. Pagbalik namin, marami nang naghihintay sa amin para tignan yung mga tilapia. At kahit nga net na yung gamit namin ay nahirapan pa din siya. Dahil walang lumalapit kahit bigyan namin ito ng mga pagkain. Kaya naman sabi ng asawa ko, balikan na lang daw namin mamayang hapon. Kinahapunan, kinalampag muna namin yung lata bago pakainin at nagsilapitan ang mga ito. Kaya naman naging madali na sa amin yung paghuli. Ang 1 kilo ay 9 hanggang 10 piraso ng tilapia. Malapit na tayong makapag-harvest. Yun lang, mga ka-farm!